Pabor ka ba na gawing legal ang divorce sa Pilipinas? Ang tagal na nito. Paulit-ulit yun.
Oo, oo, talaga naman.
Hindi pa rin, na, hindi pa rin nagagawa.
At nakakatuwa kasi minsan yung mga nagla-lobby mismo kababaihan.
Oh.
Pero masasabi ko, kinakabahan ako sa divorce kasi parang masyadong ah, binabaliwala ang kasal at ang pamilya.
Oh. Bakit?
Ang ginawa ko at yung panukala ko ay yung legal separation, ah, pinalawig ko ang mga grounds. So mas marami siyang grounds at binibigyan ng laya ang ah, mag-asawa na magpakasal muli.
Uh-huh.
So may second chance. Higit sa lahat, sisimplehan natin ang proseso kasi sabi nila para lamang sa mayayaman.
Yes, less cost, yeah.
And most of all, para sa akin, huwag kakaligtaan yung sustento ng kabataan. Kasi minsan nagkakalat na lang sa daan at ah, nagpapariwara yung mga bata dahil ah, wala nang magulang.
So hindi divorce ang tawag sa panukala mo.
Ang akin legal separation, pero greatly expanded and uh, providing freedom for them to get married again.
Legal separation, yeah.